Sa Antipolo City, arestado isang lolo dahil sa ilang ulit na panggagahasa sa menor de edad na anak ng kanyang kinakasama. Yan ang ulat ni Vel Custodio.
Naalimpungatan ng lolong ito nang sumugod ng mga pulis sa kanyang bahay sa Antipolo. Suspek ang animnapung taong gulang na lolo sa ilang ulit na panggagahasa sa isang menor de edad. Biktima niya ang mismong stepdaughter na anak ng kanyang kinakasama.
Sa records po natin, ano, nangyari ito noong uh, June ng twenty seventeen, yung uh, anak ng kanyang kinakasama noon na fifteen years old ay uh, kanyang mga hinip, hinipuan. Tapos at by twenty eighteen naman, after a year, uh, uh, nagalaw niya ng dalawang beses.
Anim na taong nagtago ang senior citizen sa batas.
Matagal doon nagtago kasi twenty eighteen yung unang uh, warrant of arrest, tapos yung sunundan naman yung twenty nineteen naman yung sa rape. So nagtago yung uh, tao, yung suspect, na, naging low profile siya, so hindi siya na-detect sa radar at uh, nagkaroon niya ng impormasyon yung mismong victim kung saan nakipag-ugnayan po sa atin pong uh, uh, mga warrant officers po natin. Generally, uh, uh, justice para sa kanya itong uh, pagka-aresto ng uh, kanyang dating stepfather.
Itinanggi ng suspect na nagtago siya sa batas.
Umalis na lang ako doon sa bahay, nag-stay in ako sa trabaho ko.
Haharapin ni alias Hernan ang mga kasong two counts of qualified rape at child abuse.
Sa mga po uh, naging subject po ng mga warrant of arrest, no, mas maganda po na kayo po ay sumuko po sa ating batas upang uh, mailatag na nyo yung, yung mga depensa at yung mga rason sa, sa mga korte upang uh, kung kayo nga talaga ay inosente ay malalaman nun.
Vel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.